Mainit na pinag-uusapan ngayon sa ilang mga social media platforms at ilang mga news sites ang pelikula na pinagbibidahan ni Xian Lim na pinamagatang 'Playtime' dahil nakatanggap umano ito ng pinakamababang ratings sa lahat ng mga pelikula. Bukod sa kawalan ng katiyakan kung magkakaroon ng pelikula ni Xian Lim ng financial success, marami ring mga film critics ang nagpahayag ng kanilang pagkabigo sa pelikulang 'Playtime'. Ayon sa ilang mga critics, imbes na Playtime ang pamagat ng pelikula, tila nagiging Joke Time na umano ang palabas na pinangungunahan ni Xian Lim. Sa kabila naman ng mababang rating na natatanggap ng pelikula, nakakatanggap ng papuri mula sa mga film critics sina Sanya Lopez at Faye Lorenzo dahil sa ipinamalas nilang talent sa pag-arte sa pelikula. Ilang mga eksperto na ang nagsabi na ang pelikula ni Xian Lim ay maaaring hindi tumanggap ng kasikatan dahil sa kanyang desisyon na ipagpatuloy ang pag-uusap tungkol sa nakaraan nilang relasyon ni Kim Chiu. Naniniwala ang marami na ang naging dahilan nito ay ang pakikisimpatya ng mga tao kay Kim Chiu dahil sa nakaraan nilang paghihiwalay. Sa kabila ng paglilinaw ni Xian Lim patungkol sa totoong nangyari sa kanilang paghihiwalay, marami pa rin sa mga dati nilang tagahanga ni Kim Chiu ang nagdeklara na ebo-boycott nila ang bawat project ni Xian Lim. Bukod pa rito, marami rin sa mga netizens ang naniniwala na ang totoong dahilan kung bakit nagpapaunlak ngayon si Xian Lim ng mga panayam at sinasagot ang mga katanungan patungkol sa nakaraan nila ni Kim Chiu ay dahil gusto niyang i-promote ang kanyang pelikula. Tila nais umano ni Xian Lim na makakuha ng simpatya mula sa publiko kaya sinasabi niya si Kim Chiu naman ang unang nakipaghiwalay sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?